Yung ito, yung sa tuhod, pero marami pa eh. Yung ang ano daw to, ligament.
Ano nangyari?
Ewan, baka daw natisod, wala naman eh. Naglakad lang naman ako, saka nag-exercise nito, nung sumakit na. Kasi sa
Sino nagsabing ligament?
doktor, pinapa-MRI nga eh. Ay, mahal-mahal, 8,000.
Ano yung binanggit na ligament? AC, ACL, PCL, MCL?
Wala, hindi, wala. Walang sinabi. Walang sinabi.
Ano ba nangyari? Ano bang ginawa mo? Kasi titrace natin yan, depende sa ginawa mo.
Wala, naglakad. Naglakad lang naglakad araw-araw. Tapos, yun, nagsimula sumakit.
Tapos,
In-exercise ko pa, namaga. Yung pala, bawal.
hindi ba kayo natapilok?
Yung wala.
Hindi ba kayo na parang na gano'n, na slide ng konti or na
Ay, baka nagagano, kaya lang di ko na maalala.
hindi mo namalayan?
Mm.
Pero wala kang mga semplang sa motor, laglag sa mga...
Ah, wala, wala.
Basta gano'n lang, tapos bigla na lang namaga.
Hindi ah, paunti-unti lang.
Unti-unti. Pati nga.
Pag nakatayo, alam ko yung lumala na yan kasi nga matagal na. Pag nakatayo ako ng mga isang oras, yung fluid dito, <laughs> sabi ng doktor, ay, nagpa-flush na yung fluid niya. <laughs> Kasi nga bumubukol na dito, oh, yung malambot siya parang tubig.
Tubig talaga yon. Baka na partial tear ka eh.
Oo.
Nagkakaroon lang naman ng tubig sa tuhod pag nagkaroon ng common na common ACL tear. Common na common yan.
Eh, diyan niya yung ano sa akin, sabi niya, ay, dito pala.
Tingnan ko nga. Pala.
Sabi niya, eh, ano daw, ipa, ano daw.
Jesus. MRI para mas malalim ang ano.
Ay, eh, ito yung ano ko, wala naman, yung kay aking x-ray. Wala namang,
Eh, nasa isip niyo na kasi na wala naman eh.
siya nagbasa. Binasa niya itong aking ano.
Kaya nga, sinabi niyo wala, wala, wala nang wala.
Wala, sabi niya, wala sa buto.
Pero ikaw,
Kailangan i-MRI yan kasi wala sa buto, sabi niya.
tama naman yun eh. Wala sa buto kasi hindi naman na-fracture, walang distort.
Oo, sabi niya, wala sa buto.
Pero kasi sa ligaments kasi, kailangan talaga magbasa niyan MRI po.
Kailangan, oo, yun nga yun. Nasa 8,000?
Kaso medyo may kamahalan nga lang.
Sabi ko, magkano?
Totoo. Buti nga 8,000 lang, iba 12 eh. Depende yan sa ospital.
Oo nga, 8 to 12 sabi niya.
Yes. Eh, left knee.
Para malaman niya daw yung ano, problema sa loob.
Eh, wala tayong makikita rito eh. Nakalagay lang for MRI.
Hmm.
Nasaan yung sinasabi niyong ligaments na ano, test?
Wala, wala pa. Ito lang sabi niya, oh. Ligament.
Eh, wala namang iba nakalagay kundi for MRI.
Ipa, eh, oo nga.
Request niya.
Request nga ng ligament mo ano.
<laughs> O, sige. Tignan na natin.
Sabi niya, ligament yan, sabi niya.
Maintindihan nyo rin. Yung MRI, para malaman nyo kung ano yung may tama. Kung gaano kalala na yung loob.
Oo, yun nga yun, sabi niya, kasi hindi natin alam kung ano.
Pero yan, hindi yan gagaling sa MRI.
Hindi nga, ano lang yun, parang x-ray lang din na saan yung mga
Malalaman lang yun. Yes.
soft tissue, sabi niya.
Tanggalin mo muna yung shoes mo. Higa. Ano ka dyan? Higa ka dyan. Tanggalin mo muna yan. Sige, ako na mag-aayos. Kung ayaw nyo ng MRI. Sinabi lang talaga yun dahil yun talaga ang dapat.
Oo nga.
Kasi sumasakit siya eh.
Eh, dito yun. Eh, dito sobrang sakit to. Bumubukol to pag maghapon.
Sige, higa kayo dyan.
Maghapon ako nakatayo. Ay, isang oras nga lang.
Tapos yung dito ko pa, yung una kasi to, yung dito sa leg ko, yung sito. Sumakit. Wala talaga itong lakas, manhid. Ano, wala, walang grip. Tapos yun, medyo sumasakit pa rin, tumutunog yung nervyo dito.
Buti naayos na. Sige, higa ka muna. Dito na,
Tsaka ito may sprain din.
Sige. Ayun nga, paano ko may sprain kung hindi nasira yan?
Masakit. Una to, ito. Dati pa to, matagal to, matagal na to.
Nauna to. Sige. Higa.
Tinitiis ko lang, kahit anong gawin ko. Wala, hindi gumagaling. <laughs> Pina-x-ray lang, wala din.
Hindi gumagaling, bakit pinaayos nyo ba?
Wala.
O, di naman pala eh. Ngayon, ito. Tuhod mo. Ano to? Meron ding ano?
Wala, nilagyan ko lang kasi nga, ito na lang pumipersa eh.
Ah, okay lang. Okay, very good.
Kawawa.
Diyan mo malalaman pag may tubig na, pag may sabaw na.
Oo.
Kasi malalaman mo aalog yun tapos.
Pag maghapon nakatayo,
Ito, konti lang.
ano yan?
Konti lang.
Ito wala.
Wala. Malalim. Ito, may sabaw to ng konti.
Oo, yun. May oo.
Konti lang, hindi pa masyadong marami.
Eh, hindi naman ako tumayo ng maghapon eh. Pag makatayo yan, ganyan yan, lubong-lubo.
Alam niyo kung bakit? Siyempre, pag maghapon na, nakainom na kayo ng tubig, nakainom na kayo ng soft drinks,
Tayo, wala, tubig lang ako. Siyempre, puro tayo.
konti lang yan. Pero, siyempre, may pila ito, hindi yung pinaayos.
Oo nga.
Ngayon, unti-unti yung kakainin yung muscle mo. Alam mo bakit?
Oo.
Stress yung tendon. Pag na-stress yung tendon, pag stress yung joint, yung tuhod, diyan nakakapit yung tendon. Ngayon, yung mga tendon, ligaments, may stress sila, mamamaga, pero yung muscle, hindi mamamaga.
Naubos. Kumikipis.
Matutunaw.
Oo, nauubos.
Correct. Pero ibabalik natin yan. Ang pinaka-diskarte mo rito, pag naayos ko to, magbike ka lang. Bike.
Ah, biking.
Bike lang.
Yung hindi umalis.
Oo. Hindi, kahit yung umalis, kung marunong ka magbike.
Marunong ah.
O yun.
Takot ako. Mabangga ako dyan.
Ay di yung ano na lang, stationary na lang.
Hindi umalis. Nasa bahay lang.
Doon ka sa loob ng banyo.
Ah.
Hindi, relax lang. Ayusin na natin to. Kailangan mawala yung sakit ito. Pag nawala na yung sakit ito, dire-diretso na to.
Yung babalik yung muscle.
Lalaki, babalik yan sa... Babalik yan.
Oo.
Tubo Di ba?
Oo, nagtutunog talaga yan. Dati pa, matagal na.
Pero yung tunog na yung kanina, okay na yan.
Pero,
Tingin pa konti rin. Medyo maunti. Ang maintenance mo lang ito, Pau, yan. Alugin mo lang bago mo gamitin. Hindi na yan.
meron nga kami yan, pinamigay ko na yung sa sobrang ano, hindi ko na, nagsawa na ako.
Hindi mo kasi pinaayos eh.
Ayaw kasi yung amoy.
Ay, may amoy.
Ayaw nang may amoy doon sa amin.
Ah?
Ano ang gagawin ko dito? Sa labas ako nagbabanyos.
Oo, tama yun. Hindi naman sila yung may sakit eh.
Oo nga. Anong gagawin ko?
Ano sila? Pero ngayon to, ayos na to. Tapos, yan oh, damay mo na yung mga legs-legs mo para yung mga muscle dyan na na-stress, bumalik yung sigla.
Wala na, oo.
Basta tandaan nyo, pag sirain dyan, tendon, ligaments.
Kainin, nawawala. Nawawala yung mga muscle. Sabi ko, ha? Asan na yung ano dito?
Habang tumatagal.
Asan na yung muscle dito? Ba't nawala? Sabi ko. Lumiit na. Parang gumanon na oh.
Alam nyo kung bakit nasira to? Dito, sa tato. Sa tato yan.
Ah, totoo to?
Oo, kulang, kulang ng dalawa eh.
Ah, <laughs> isa pa?
Lima dapat yan. Sa tato. <laughs> Sa tato yan. Wala naman daw nangyari. Dito tayo mag-focus sa tato.
<laughs> Idagdagan natin.
Sa tato yan, kaya nasira. Dagdagan mo ng dalawa yan.
Para sakto, hindi na ano.
5 star.
<laughs>
Puputok ngayon yung tuhod mo. Relax lang. Pwede mo na ngayon yan.
Ako nga ang humihila-hila din yan. Hinihila-hila ko. Ako lang.
Hindi mo mahila yan. Mahirap hilahin sarili mo pa.
<laughs>
Upo ka. Balik tayo sa shoulder mo. Pahinga mo lang muna dyan. Mamaya patatakbuhin kita. Saan masakit dito? Ito?
Oh, yan. Dito yun sa sito.
Ah, sa sito. Hindi mo pa kasi ininom yung sito. Para nawala na yan.
Ba bawal sito.
Bakit may iba ba kayong problem ko? Bukod dyan? Bakit ba?
Eh, oo, ayun naman. Yung strain dito.
Ay, sprain. Sige, nakalimutan ko tuloy. Hindi, ang ibig ko sabihin, may iba pa kayong blood problem?
Sa kanila.
Bakit bawal kayo sa sito? Sa tubig, ano?
Ay, tubig lang. Pero yung mga ano kasi bawal.
Okay.
Yung mga, ang tawag dito.
Ay, baka high blood.
Relax lang.
Ay, oo. High blood din. Yan, lagi yan lumalagatok. <laughs> Kahit ako lang, gumaganon ako. Tutunugan. Sabi, yung katabi ko, tumitingin sa akin eh. <laughs> Sa gym.
Sige, higa kayo ulit.
Nagugulat eh, tumutunog yung leeg ko. <laughs>
Kayo yung mga gusto-gusto ng mga viewers eh. Yung mga ganito, ganito yung mga gusto-gusto ng mga viewers. Dapa kayo, ma'am. Ay, tagilid mo na pala. Para yung balakang nyo, okay na rin. Lahat yan. Relax lang. Okay, kabilang side. Sometimes when this broken heart. Okay, dapa.
May butas pala dito.
Butas yan.
Gaganyan. May ganyan yung kay nanay din sa sugat.
Naka ano yan. Naka-design talaga yan para hindi kayo mahirapan huminga.
Oo.
Relax lang. Kasi pagka walang butas yan, nakaganon kayo, nakatagilid kayo, hirap yung liig nyo.
Wala na ngang ilong. Naipit pa.
Kaya nga. Kaya kailangan may butas.
<laughs>
Aroy, massage masyado. Pwede na kayo ngayon mag-ano yan. Magsimula mag-bike-bike. Ha?
Ah.
Jogging, wag muna ha.
Eh, nagbabike yan nga ayaw, kaya lalong lumala. Kasi,
Wag muna yung jogging kasi bawal pa yung impact dyan. Palakasin nyo muna yung tuhod nyo.
oo, nag-jumping jack pa ako. Kaya,
Masakit na nga tuhod nyo. Jumping jack, bawal yung ano na yun.
ay, lalo namaga. Eh, hindi, akala ko naman, hindi ko kasi alam, akala ko yung mali-mali ang exercise ko.
Mali-mali talaga.
Wala yung
Okay, tihaya.
Ay, tinanggal na.
Taas niyo po yung balakang niyo. Taas niyo po.
Ay,
Higa lang po.
bibigtiin.
Okay, sa dibdib yung kamay. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Exhale.
Akala ko talaga, bibitinin.
Yun lang, ganun lang yun. Para dyan lang muna saglit. O ngayon, check mo ngayon yung tuhod mo. Lakad ka.
Dito, oh, parang naninikip.
Pagkainipit mo,
Mm. Dito, parang hindi ko maintindihan na. Mm.
sagad na sagad na yan.
Relax na. Iyo. Lakad.
Takbo? Lakad lang.
Hindi, lakad lang. Tingnan mo. Obserbahan mo.
Yung dito, oh, sa likod.
Sa likod.
Oo.
Sige, lakad pa ulit.
Yan yung problema ko <laughs> dito sa likod. Parang ano,
Sige, lakad ulit. Okay, sige, higa.
Parang ano ba yung ano ba dito sa likod? Anong tawag dyan?
Alak-alakan.
Oo, parang nangangapal.
Parang
Nangangapal?
Parang ano, may puro laman, parang ano.
Hindi, sa ganito kasing ano, kailangan mawala muna yung pain sa ganito ka dyan. Kumbaga, pag unti na lang yung natirang pain, siyempre hindi yan kagad 0-0. Ngayon, pag napahinga ka na, tapos napahinga to ng mga 3 araw, tapos i-bike mo na para makarecover na to. Pag nawala na talaga yung pain, makakapag-bike ka na na maayos. Babalik na yung mga ano na yan. Kasi dito, sa'yo, di ba, sabi mo nga pag tumatayo ka, namamaga ito, lumulobo rito. Kasi nga, ano, stress yan sila. Wala sa timing yung mga ligaments mo, ay yung buto mo. Kaya yung mga ligaments mo nagre-react, namamaga. Ngayon, na-adjust na yan. Tsaka natutupi naman ng maayos.
Masakit nga lang.
Tignan natin.
Natutupi ko to pagka stress ko muna.
Ayan, sagad na sagad, oh. Abot nga itong buto sa ano.
Oo, naabot ko yan. Pero pagkapagod, hindi kaya. Hanggang dito lang yan. Hanggang dito lang yan banda.
Sige nga, go. Testing mo, sarili mo.
Ay. Ayun o, dito ako matigas. Ayan o, yung bubukol dito, napakasakit yan.
Ngayon, masakit na masakit?
Oo, dati pa nga, oo, yan masakit. Ewan ko ano ba to?
Ngayon, hindi ngayon, masakit na masakit.
Masakit pa rin, yan pa rin.
Ito?
Yan ang bukol na to, oh. Tsaka dito yan, pero mas matindi yung dito. Muscle na may bukol na hindi maintindihan, nanigas.
Manigas?
Oo.
Wala namang bukol eh.
Wala kasi ano yan, di ba pagod?
Wala namang bukol eh.
Pag nakatayo ako matayo, ay matagal. Ayan na siya, gagalit na. Ano na siya, parang sungay na yan. Dito, tigas na tigas yan, oh.
Hindi naman matigas eh.
Eh, pag nakaupo lang kasi ako, <laughs> maghapon.
Hindi, ganito, ganito. Kasi walang bukol siya ngayon. Wala namang bukol eh.
Pag nakaupo nga lang,
Wala, hindi rin naman matigas ngayon. Ngayon, pagka ano, obserbahan mo to ng isang linggo. Pagka ganun pa rin, bumalik ka rito, kahit wala kang bayaran dito. Kasi ngayon, wala tayong makita ano, wala namang bukol.
sige, try ko ulit magtayo na maghapon.
Sige.
Na, kasi, ayun dito, oh, sakit ano.
Obserbahan mo. Ngayon, sobrang sakit ngayon?
Hindi ko pag maghapon ako natayo.
Hindi ngayon.
Medyo may sakit pa rin. Dito, dito.
Medyo may sakit pa rin.
Yan oh, dito.
Ay, ano ba yan? Muscle?
Muscle lang po yan, yung quadricep muscle.
Oo.
Pero pag dito sa mga joint na, eto, lateral, eto, medial.
Muscle. Medial.
Pag dito, yung mga yan, eto yung mga papaangat na ganyan, tendon, tapos yan, quadricep muscle na.
Ayan, ito. Ito, oh. Uy, bilog yan talaga parang ano, ang tigas.
Sige, massage natin.
Ay, minamassage ko, dumidigay ako pag minamassage ko yan. Kaya lang dyan pa rin, pabalik-balik. Sa ano yung problema ng tuhod ko.
Baka sa tattoo yan, te.
Baka nga sa tattoo to.
Patanggal ng tato.
Hindi, dagdagan mo sa dalawa.
Ay, dadagdagan pala.
Dadagdagan mo para makulangan siguro yan sa tatlo.
Wala na, hindi na dislocate to.
Hindi na dislocate. Ano lang?
Hindi, hindi ito dislocate.
Ano? Kailangan.
Diretso naman na yun. Kita mo, kahit sagarin ko pa, walang masakit.
Oo.
Ma'am, kailangan nyo lang munang obserbahan kung mamamaga pa yan. Bumalik kayo rito ng mga 1 week. Pag ganun pa rin, pag namamaga, wala kayong babayar. Bigyan ko kayo ng warranty. Okay? Kasi ito, wala namang masakit oh.
Kaya, kaya sabi ko nga, ilang session?
Isang pitik lang yan. Wala nga masakit sa inyo ngayon oh. Hindi ko alam kung ano yung <laughs> Wala namang masakit eh.
Problema ng tuhod ko.
Kasi kung masakit yan, hindi mo, pag talagang yan dito, alam niyo yan yung may mga problema sa tuhod, pag inipit ko talaga ng sagad yan, paabutin ko to. Sa kanya napapaabot natin, wala namang masakit talagang ano. Ewan ko lang, obserbahan nyo, di ba hindi pa kayo nakakatayo ng nakakatayo. Tumayo kayo ng tumayo, maghapon kayo tumayo.
Maghapon.
Tignan nyo kung ano mangyayari. Mag-report kayo dito sa 1 week para malaman natin kung mayroon pang problema. Kasi ngayon wala naman tayong makita eh.
Ayun, ganito. Nakakapa ko yung mga ano no.
Alin?
Ayan, yung mga galit-galit na ugat.
Hindi yan ugat. Hindi ugat yan, hindi naman nagagalit yung ugat eh.
<laughs> Oo, sabi ko, ala, nagagalit na yung
Sige nga, testing mo nga, mag-jogging ka nga, tignan mo kung masakit. Para malaman natin kung may pain talaga. Kasi napiplex natin ng todo eh. Oo. Kasi kung masakit yan, hindi kayo makakaganyan.
pag <laughs> Tumatakbo ako, sabi ko lang, oh, hindi ko to pinipersa kasi nga masakit. Dito lang yung lagi.
Eh ngayon, pag mag-jogging.
Tumalog na rin nga to.
Ha? Tingnan.
Pag mag-jogging ka, masakit ah.
Oo, dito konti.
Oh, sige.
Ewan ko bakit. Siguro bago pa lang.
Konti. Konti lang.
Oo.
Sobrang sakit o konti lang?
Konti.
O sige, konti lang pala ma'am, hindi kasi yan nasi 0-0.
Oo.
Hindi nasi 0-0 lahat. Ngayon, obserbahan natin ng 1 week, tignan natin kung mamamaga siya. Pag namaga siya, hilutin ko kayo ulit nang wala kayong bayad. Okay, ma'am? Sige.
Balik ako. Sabi mo konti. Kung ano.